Continue tayo sa ating travel mga amigo at papunta naman tayo ngayon sa Barangay Tugbo, Mobo. Oh, kasi yung na-vlog natin nakaraan, Barangay Tugbo, Masbate City yun. Ito yung pupuntahan natin, Barangay Tugbo, Mobo. At mga amigo, kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe kasi lagalag tayo mga amigo. At syempre, bagong taon, kaya panibagong vlog na naman tayo mga amigo. At sabi ko nga, lahat ng barangay papasyalan naman natin. Kaya kung gusto nyo masubaybayan o makita yung bayan nyo o barangay nyo, mag-follow at mag-subscribe mga amigo. Ano, andito na tayo sa Tulay, sa Tugbo. Yan, so pupunta naman tayo dito sa Tugbo, Mobo. Naundara mo, Lubi, baka lain taga Mobo. Yan. <laughs> So ayan mga amigo, tingnan naman natin dito yung kaganapan sa Tugbo, Mobo. Ano? Sa mga taga rito, mega mega shoutout na lang, especially sa mga taga Mobo. Mega mega shoutout. At dito mga amigo, ito na yung entrance nila. Ayan, so dahan-dahan lang tayo kasi crossing na to. Ayan o, dahan-dahan lang, dahan-dahan bigla. Ayan. So ayan na, makita natin. Welcome Tugbo, Mobo. Ayan no. So pasok tayo. So kung mapapansin nyo mga amigo, yung kalsada dito ay talagang uh, ganun pa rin, ano, still pa rin. Magulo pa rin, magulo, <laughs> malubak gihapon. So dito pala sa Tugbo, Mobo mga amigo, dito nakatayo yung D M C I. Ayan o, yung kulay blue, yan yung D M C I. Kung nagkakataon na nagba-brown out mga, mga ilang days, yan, si D M C I ang sumusuporta. Yan, mega shoutout na lang sa D M C I. Yan. So ikot-ikot na lang tayo dito ano, para makita natin yung mga kaganapan. At syempre, unang liko, ito na agad yung makikita natin dito mga amigo. At kung makita mo bahay mo, mag-comment ka naman dyan mga amigo, kasi libre naman yan, wala namang bayad. Ay nako, puro lang tayo nito panood, wala man lang reaction, wala namang comments. Ay, bagal na nagalukuhan na kita sa niya. <laughs> Mag-comment, comment man kay libre man mga amigo. Aw na, no, pagmang no. Kaya ni mo anak, nahulog na. <laughs> So ayan, liko na tayo dito mga amigo, no? Liko na tayo dito. Ayan, no. Sabi ko gani sa inyo, dahil adi na naman si Dudzkie Motovlog. Yan, gagala naman tayo. At nga pala mga amigo, ano, wala na pala yung account natin na Dudzkie Motovlog. Dudzkie Moto na lang pala to mga amigo. At meron din tayong uh, isang account din na ginagawa. At yun, mga pampa good vibes yun, mga pampat, uh, pampatawa, no? Yung DodzkieVlog. Ayan, pasupport na lang mga amigo. Dalawa nating account. At kung gusto nyo naman magawi sa YouTube, may YouTube channel din tayo, DodzkieAdventureVlog o Dudzkie Alba. Ayan, pasupport na lang mga amigo. At syempre, yan, yan yung D M C I. Yan o, kita nyo, laki niyan mga amigo.
Yan, ang laki talaga niyan. At syempre dito na tayo. Ito yung elementary dito sa Tugbo Mobo, ano? Yung uh, nasa left, left, uh, left side. Ayan, so dito, ay parang sarado na dito mga amigo. Wala na nadabusag yan? Wala na nagyan? Inada, wala na. Private na inada. Ha? Oo, daan. Wala nang daan? Gilid palabas. Ah, thank you. Ah, meron pala. Ito yung boss, yung daan palabas?
Highway?
Ha? Pero to, wala. Walang daan to.
Meron din dyan, kaso maputik, maputik.
Ah, okay. Thank you. Ala ko, no. Thank you. Salamat. Ah. So balik na tayo mga amigo, wala na palang daan dyan. Pati tuloy tayo napapatagalig mga amigo, mga Tagalig pala mga tao <laughs> dito. Ay nako. Ayan. So meron kasing ano pa dyan na mga kabahayan mga amigo, at pinupuntahan ko yan dyan. Kaya lang problema, parang nag-extension ata yung D M C I sa area doon. Kaya sabi ko, balik na lang tayo kasi sabi ni Kuya, wala na daw daan dyan. Kaya balik na tayo mga <laughs> amigo. Ayan. So ito yung plaza pala dito sa Tugbo Mobo, ano? Yan. So maganda dito mamaili mga amigo. Ayan, no? Basta pag uh, mamaili ka dito, buo pa yung katawan mo. Pag lumabas ka, <laughs> bahala ka na. <laughs> Ayan mga amigo, palabas na tayo. So maliit lang tong barangay na to mga amigo, yung Tugbo Mobo. Pero hindi ko alam kung asan pa yung ano nito, nasa sakupan, baka sa labas. Sako pa ata yung sa labas doon. Pero ito lang pagkaalam ko. At dito mga amigo, kung napapansin nyo, talagang napakapangit pa rin ng kalsada dito mga amigo. Agoy! Baga hindi tipid na naman ang budget natin mga amigo. Ayan. Sana habang tumatagal, gumaganda lalo yung bayan natin. Hindi yung habang tumatagal, lumalaki at lumalawak yung yung butas ng <laughs> kalsada. At kung mapapansin natin mga amigo, meron terminal dito sa kanto mga amigo. Ayan oh. Yan yung terminal ng tricycle papuntang Mobo. So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video kasi mahaba na yung ating kwento, baka mapagalitan na tayo. So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So paano? Ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!